Araw po sa ating lahat. Ngayon po ay pag-uusapan natin ang Blow Bagets Maintenance Protocol para mapanatili ang ating mga fire truck sa pinakamahusay na kondisyon. Tandaan lamang ang Blow Bagets. Brakes. Siguraduhin gumagana ng maayos ang preno upang maiwasan ang anumang aksidente. Lights. I-check ang lahat ng emergency lights, headlights at turn signals. Hindi pwedeng may sira sa mga ilaw, lalo na sa gabi o sa mga emergency na sitwasyon. Siguraduhin na tama ang level ng engine oil. Tingnan din kung may tagas ito. Water. Suriin ang tubig sa radiator para maiwasan ang overheating. Battery. Siguraduhin may sapat na karga ang baterya upang mapagana ang fire truck. Air. Siguraduhin nasa tamang pressure ang hangin sa mga gulong. Ang sobra at kulang na hangin sa gulong ay maaaring magdulot ng aksidente. Gas. Siguraduhin na may sapat na fuel upang maiwasan na maubusan at tumigil sa daan pag may operasyon. Engine. Palagiang i-check ang makina upang masigurado na nasa maayos na kondisyon ito. Tires. I-check ang tire pressure at tread depth. Kung mababa ang pressure o kung sira na ang mga gulong, maaari itong magdulot ng problema sa pagmamaneho. At ang panghuli ay ang self. Siguraduhin nasa magandang kondisyon ang pangangatawan at pag-iisip bago magmaneho ng fire truck. Huwag rin kalimutan ang driver's license. Muli po, ako po si F O one Abarca ng Santa Elena Fire Station na nagpapaalala, ligtas ang may alam.